Kumusta? Pagmasdan ninyo ang nakakakilabot na larawang ito. Kilala siya sa palayaw na Railroad Killer. Nakatakas siya sa pinakamabigat na parusa sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng pagsasabing mayroon siyang sakit sa pag-iisip at mula nang siya ay mahuli, walang sinuman ang makapagpatunay na siya ay nagsisinungaling. Sa tingin ko, mayroong kakaiba sa kanya. Gayunpaman, nangangahulugan ba iyon na wala siyang pananagutan? Naniniwala ang F B I na wala nang nabubuhay sa mahigit tatlumpung biktima hanggang sa may isang nakaligtas na lumitaw. Kaya, sino, siya? Ano ang mangyayari sa natitirang twenty-two dalaga? Mahuhuli kaya siya? Panoorin natin ang buong video at sabay-sabay nating alamin ang katotohanan. Isang gabi noong Agosto nineteen ninety-seven, si Christopher Meyer, isang twenty-one taong gulang na estudyante sa kolehiyo, kasama ang kanyang kasintahan na si Holly Dunn, ay naglalakad sa tabi ng riles ng tren sa Lexington, Kentucky, U S A. Nang gumagabi na, paalis na sana sila, nang biglang may isang anino mula sa likod ng isang kahon ng kuryente sa gilid ng daan ang sumugod. At pinigilan si Meyer, saka tinalian ang kanyang mga kamay at paa at tinakpan ang kanyang bibig. Pagkatapos, ang hindi kilalang lalaki ay gumamit ng isang malaking bagay at paulit-ulit na ipinukpok sa ulo ni Meyer hanggang sa hindi na siya gumalaw. Matapos paslangin si Meyer, sinugod ng salarin si Holly at pinagsamantalahan. Sa oras na iyon, nakatali rin siya gamit ang sarili niyang sinturon. Pagkatapos, ginamit niya ang sandata para hampasin ang ulo ng dalaga hanggang sa mawalan ito ng malay. Inakala niyang pareho na silang pumanaw, kaya mabilis siyang umalis sa lugar ng krimen. Ngunit, masuwerteng nakaligtas si Holly. Bagamat siya ay may malubhang pinsala, kahit na nabali ang kanyang panga, nakakapagsalita pa rin siya. Matapos siyang matagpuan, sinabi niyang malapit lang sa riles ng tren ang kanyang kasintahan. Nandoon pa ang kasama ko. Nandoon pa ang kasama ko. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis at ang medical team at sinuri ang kalagayan ni Holly. Pagpasok namin sa pintuan, natatandaan kong may maraming tuyong dugo sa kanyang mukha at buhok. May pinsala ang kanyang panga. Nakakita kami ng maliit na sugat sa kanyang leeg. Sinabi niya na ang pangalan niya ay Holly At siya ay pinagsamantalahan, binugbog, at sobrang nasasaktan. Nagbigay siya sa medical team ng karagdagang detalye tungkol sa nangyari at hiniling na hanapin nila si Chris. Sinabi niya sa amin na ang kanyang kasama ay nasa malapit pa rin sa riles ng tren. Isa sa mga paramedic ang sumama sa pulis upang hanapin ang taong ito. Pagkatapos, bumalik ang paramedic at kinumpirma sa amin na mayroong isang katawan doon na hinampas sa ulo ng isang malaking bato at wala ng buhay. Noong madaling araw ng isang araw ng Oktubre nineteen ninety-eight, ang pangalawang biktima, si Leafy Mason, eighty-seven taong gulang, ay natagpuan sa kanyang tahanan, isang bahay sa tabi ng riles ng tren sa Hughes Springs, Texas. Signang Mason ay pinaslang gamit ang isang bakal na pamalo sa ulo. Noong ika disisiete ng Disyembre nineteen ninety-eight sa Houston, Texas. Isang hindi kilalang tao ang pumasok sa bahay ni Doctor Claudia Benton, tatlumpu't nine taong gulang, upang kunin ang kanyang buhay. Ang kanyang bahay ay malapit sa riles ng tren na dumadaan sa suburb ng West University. Sa bahay ni Benton kinaumagahan, nakahanap ang mga pulis ng hindi kilalang fingerprint noong Mayo nineteen ninety-nine. Ang sumunod na dalawang biktima ay sina Norman Skip Stoneman at ang kanyang asawang si Karen Stoneman, parehong pinaslang gamit ang isang sledgehammer habang natutulog sa kanilang bahay, nakatabi ng riles ng tren na dumadaan sa Texas City. Ang pulang Mazda ng mag-asawa ay natagpuan sa San Antonio tatlong linggo pagkatapos. Ilang bakas na natagpuan ay tumugma sa mga bakas sa pagpaslang kay Doctor Claudia Benton. Sa loob lamang ng dalawang taon, mahigit tatlumpung kaso ng pagpaslang ang naganap sa tabi ng mga riles ng tren. At ang mga katawan ng biktima ay laging natatagpuan sa madaling araw. Dahil sa halos magkakatulad na paraan ng pagsasagawa ng krimen, napag-alaman ng mga pulis na lahat ng mga kasong ito ay gawa ng iisang salarin at sila ay nahaharap sa isang malupit at mapanganib na serial killer. Patuloy na ibinalita ng media at binansagan ang salarin na railroad killer. Hindi siya tumigil at ang paraan niya ng paglalakbay sa riles ay napakatuso dahil hindi ito masusubaybayan. Sa libo-libong mga tren at milyon-milyong milya ng riles na nakalatag sa buong Amerika, Napakahirap siyang mahuli. Ang Railroad Killer ay naging isang bangungot para sa mga residente na nakatira malapit sa mga riles sa Amerika noong panahong iyon. Si Trevon Anderson, isang dating taga-usig ng estado, ay natuklasan na siya ay isang palaboy na sumasakay sa mga tren at gumagamit ng iba't ibang pekeng pangalan. Kung handa kang matulog sa tren o sa bukid, maaari kang mamuhay ng palihim sa mahabang panahon. At sa tingin ko, hindi natin siya mahuhuli sa lalong madaling panahon. Sa ospital, si Holly ay malubhang nasugatan at nasa kritikal na kondisyon. Ngunit gusto pa rin niyang tulungan ang mga imbestigador at nagbigay ng maraming mahahalagang impormasyon. Kahit na nanghihina dahil sa kanyang mga sugat, isinulat niya ang lahat ng kanyang natatandaan tungkol sa hitsura ng salarin. Habang inaatake, tinandaan niya ang mukha, tattoo, peklat, at lahat ng iba pang detalye tungkol sa sumalakay upang matuntun siya. Ayon sa paglalarawan, ang salarin ay may taas na humigit kumulang one point seven metro, maitim ang balat, itim ang buhok, at kulay kape ang mga mata. Mayroon siyang peklat sa kanyang kanang palasingsingan, isang tattoo ng ahas sa kaliwang braso, at isang tattoo ng bulaklak sa kaliwang pulso. Naniniwala ang mga pulis na ang salarin ay maaaring isang migranteng manggagawa o mekaniko. Nag-imbestiga sila sa mga tirahan ng mga walang tahanan, mga lugar kung saan nakatira ang mga imigrante, at maging sa mga kilalang lugar sa lungsod. Isinama ng Federal Bureau of Investigation o F B I ang Railroad Killer sa kanilang listahan ng sampung pinakapanganib na wanted na tao. Ipinakalat ang kanyang wanted poster kahit saan, na may pabuya na aabot sa halos tatlong milyong piso para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa kanya. Habang hindi umuusad ang investigasyon ng pulisya, ang mga tao ay laging balisa at takot. Sila ay laging nag-iingat, lalo na kapag may paparating na tren. Ang mga bata ay hindi pinapayagang lumabas ng bahay sa gabi, at ang mga tindahan ay nagsasara ng napakaaga. Maraming pamilya ang naghanda pa ng baril sakaling magkaroon ng gulo. Sa wakas, nagkaroon ng pag-asa nang matukoy ng pulisya ang fingerprint ng salarin na naiwan sa bahay ni Doctor Claudia Benton. Sa bahay ng biktimang si Claudia Benton, natagpuan ng pulisya ang fingerprint na pinaniniwalaang iniwan ng salarin. Ipinakita sa pagsusuri na ang fingerprint ay tumutugma kay Angel Maturino Resendiz, isang iligal na imigrante mula sa Mexico na madalas na naglalakbay sa hangganan ng dalawang bansa.
Si Angel Maturino Resendiz ay ipinanganak noong Agosto uno, mil novesyentos sesenta sa Estado N G Puebla, Mexico. Mula pagkabata, hindi nakasama ni Resendiz ang kanyang mga magulang, kaya kulang siya sa pag-aalaga at paggabay. Si Resendiz ay naging palaboy sa mga lansangan at tanging ang kanyang kapatid na babae sa Albuquerque, New Mexico ang kanyang kinakausap. Unang napansin ng mga autoridad sa Amerika si Resendiz noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang dahil sa pagtatangkang tumawid sa hangganan patungong Amerika. Isang buwan matapos siyang ma-deport, sinubukan muli ni Resendiz at nagtagumpay. Dito, ginawa niya ang lahat ng trabaho para mabuhay. Noong Setyembre nineteen seventy-nine, si Resendiz ay sinentensiyahan ng dalawampung taong pagkakakulong para sa pagnanakaw at pang-aabuso sa Miami, Florida. Masuwerteng nabawasan ang sentensya ni Resendiz at nakalaya pagkatapos ng anim na taon. Pagkatapos noon, pinilit siyang bumalik sa Mexico, ngunit patuloy siyang naghanap ng paraan para makatawid muli. Sa huling bahagi ng nineteen eighty-six, muling nahuli si Resendiz para sa iligal na pag-iingat at paggamit ng armas sa Texas. Isang taon pagkatapos, muli siyang pinalaya. Pagkatapos noon, ilang beses siyang lumabag sa batas at nakulong. Ang paglabas-masok sa kulungan ay naging pangkaraniwan na para sa kanya. Isang mahirap na pagtugis dahil sa sapat na ebidensya, opisyal na kinasuhan ng pulisya si Angel Maturino Resendiz bilang salarin sa pagpaslang kay Doctor Claudia Benton at sa pagkakasangkot sa iba pang mga kaso. Ayon sa pulisya, kumikilos si Angel Maturino Resendiz para makuha ang kanyang mga pangangailangan tulad ng alak, ipinagbabawal na gamot, isang lugar na mapagtataguan, o dahil sa pera. Gayunpaman, kahit na natukoy na ang salarin, hindi naging madali ang paghuli sa kanya dahil wala siyang permanenteng tirahan na nagpahirap sa pagtukoy sa kanyang kinaroroonan. Sa panahong iyon, patuloy pa rin siya sa paggawa ng krimen at pagtakas. May mga pagkakataon na akala ng pulisya ay malapit na nilang mahuli siya, ngunit bigla na lang siyang naglalaho. Nakatanggap ang mga tanggapan ng pulisya ng libu-libong tawag mula sa mga mamamayan na nagsasabing nakita nila ang suspek. Ngunit walang sino man ang nakakaalam kung nasaan talaga si Resendiz. Ang mga kilos ni Resendiz ay laging biglaan. Sumasabay siya sa mga tren na may kargamento. Madalas, hindi alam ni Resendiz kung saan siya mapupunta.
Humihinto siya sa kahit saang lugar na gusto niya, kumukuha ng kahit anong bagay na kailangan niya, at handang gumawa ng masama sa sinumang kapuspalad. Pagkatapos, sa pamamagitan ng mga tren na iyon, muli siyang naglalaho at laging nauuna sa impormasyon ng mga mamamayan at mga investigador. Si Resendiz ay may asawa na nagngangalang Julieta Reyes, na kasalukuyang nakatira malapit sa hangganan ng Mexico. Pinuntahan siya ng mga tauhan ng F B I at humingi ng tulong mula kay Julieta. Doon lamang niya nalaman ang mga gawain ng kanyang asawa at nais niyang tulungan ang pulisya sa pag-asang mapigilan si Resendiz sa paggawa ng karagdagang krimen. Ibinigay ni Julieta sa pulisya ang maraming alahas at mahahalagang kagamitan na ipinadala ng kanyang asawa mula sa Amerika. Kinumpirma ng mga kaanak ng biktima na kabilang doon ang ilan sa mga pag-aari ng kanilang pamilya. Habang nag-aaksaya ng maraming pagsisikap ang F B I sa paghahanap kay Resendiz, ngunit walang resulta, nahuli ng mga border patrol ang suspek malapit sa El Paso habang sinusubukang tumawid ng ilegal. Sa panahon ng kanyang pagkakakulong para sa krimeng ito, kinuha ng Immigration and Naturalization Service ang fingerprint ni Resendiz. Inakala na matutukoy na ang kriminal kapag ang kanyang impormasyon ay naimbak na sa pambansang sistema. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pinalaya si Resendiz. Naniniwala ang mga investigador na si Angel Maturino Resendiz ay maaaring nakagawa na ng krimen bago pa man siya pinaghihinalaan ng pulisya na may kaugnayan sa kaso ng pagpatay noong nineteen ninety-seven. Kinuha ng Immigration and Naturalization Service ang fingerprint ni Resendiz. Ngunit sa kanyang swerte, sa mismong oras na iyon ay nagkaroon ng problema sa koneksyon ang sistema ng computer doon, kaya't nag-abiso ito na walang natagpuang datos na may kaugnayan sa lalaking ito. At dahil doon, hindi matukoy kung siya ba ay isang wanted na tao o hindi. At pagkatapos noon, ipinatapon siya pabalik sa Mexico, agad-agad matapos siyang palayain. Sa loob lamang ng forty-eight oras, bumalik si Resendiz sa Amerika at pumaslang ng apat pang katao. Nagpahayag ng malaking pagkadismaya ang publiko nang malaman na apat na inosenteng tao ang pinaslang dahil lamang sa pagkakamali ng mga computer. Matapos ang ilang araw na walang resultang pagtugis, sa wakas, nilapitan ng mga detektib ang kapatid na babae ni Resendiz na si Manuela, sapagkat siya lamang ang tanging taong regular na kinokontak ng suspek.
Hiningi nila ang kanyang tulong sa panawagan kay Resendiz na sumuko. Sinabi ni Manuela na ilang beses siyang kinontak ng kanyang kapatid upang ipaalam ang kanyang mga plano sa panahon ng kanyang pagtakas. Kahit na ilang beses niyang pinayuhan, hindi pa rin nabago ni Manuela ang isipan ng kanyang kapatid. Ngayon, kahit na natatakot na maaaring mahatulan si Resendiz ng pinakamataas na parusa kung mahuhuli, ayaw din niyang magpatuloy pa si Resendiz sa paggawa ng krimen. Kaya, nakipagkasundo ang F B I kay Manuela sa tatlong kondisyon kung mapapapayag niya si Resendiz na sumuko. Una, magiging ligtas si Resendiz sa buong panahon ng kanyang pagkakakulong. Pangalawa, regular siyang madadalaw ng kanyang mga kaanak. At pangatlo, bibigyan si Resendiz ng psychological treatment. Noong gabi ng Hulyo dose, nineteen ninety-nine, naghanda ang F B I ng puwersa para sa pag-aresto sa mapanganib na kriminal. Alas nuwebe ng umaga, kinabukasan, isang pulis kasama si Manuela at isang pastor ang pumunta sa tagpuan para makipagkita kay Resendiz. Nagkita sila sa tulay na nag-uugnay sa Zaragoza ng Mexico at sa El Paso County ng Amerika. Hindi nagtagal matapos dumating sa tagpuan, nakita nila ang isang maliit na truck na huminto at bumaba si Resendiz. Puno ng putik ang suot niyang sapatos. Nang lumapit siya sa kanila, inilahad ng pulis ang kanyang kamay upang makipagkamay kay Resendiz. At habang siya ay walang kamalay-malay, nasunggaban siya ng pulis. Hanggang sa mahuli si Resendiz, hindi maintindihan ng mga autoridad kung paano niya nagawang madaling makatawid sa pagitan ng hangganan ng dalawang bansa upang isagawa ang kanyang mga krimen nang hindi napapansin. Mahirap para sa pulisya na matukoy ang kinaroroonan ni Angel Maturino Resendiz dahil kahit siya mismo ay hindi alam kung nasaan siya. Matapos mahuli si Resendiz, maraming mamamayan ang dumalo sa isang misa ng pasasalamat. Nais nilang patawan siya ng pinakamataas na parusa para sa kanyang mga krimen. Inakusahan sa pagpaslang kay Doctor Claudia Benton at direktang may kaugnayan sa pagkawala ng ilang biktima. Ikinulong si Resendiz sa isang masikip na selda sa Harris County Jail na may pinakamahigpit na seguridad. Ang mga legal na pamamaraan sa paglilitis kay Resendiz ay napakakomplikado na kinasasangkutan ng maraming isyu sa kasunduang legal sa pagitan ng mga estado at sa pagitan ng dalawang bansa na Amerika at Mexico. Bukod pa rito, Maraming beses na naantala ang paglilitis kay Resendiz dahil sa katigasan ng ulo at hindi pakikipagtulungan ng suspek. Minsan, nananatili siyang tahimik at sa ibang pagkakataon, itinatanggi niya ang lahat ng kanyang naunang ipinahayag bago ang huling paglilitis. Ipinasuri rin si Resendiz sa isang psychiatrist na itinalaga ng korte upang suriin ang kanyang kalagayang pangkaisipan. Ito ay itinuturing na pabor kay Resendiz dahil maaaring mapagaan ang kanyang krimen kung mapapatunayang siya ay may sakit sa isip. Gayunpaman, tinanggihan niya iyon. Bukod pa rito, kahit na sinubukan ng kanyang pamilya na kumuha ng abogado para sa kanya, tinanggihan din ito ni Resendiz. Walang sinuman ang nakakaintindi kung ano ang iniisip ng salarin na ito. Ang huling paglilitis ay naganap noong Hulyo dalawampu't dalawa, nineteen ninety-nine. Bagamat pinaniniwalaang si Resendiz ang salarin sa mahigit tatlumpung kaso ng pagpatay, opisyal lamang siyang kinasuhan sa kabuuang seven kaso. Gayunpaman, hinatulan lamang siya sa krimen ng pagpaslang kay Doctor Claudia Benton noong nineteen ninety-eight. Ito ay nagdulot ng pagtutol mula sa mga taong naroroon sa paglilitis. Ayon kay Doctor Ramon Glover, isang psychologist, si Resendiz ay may mga hindi magandang pananaw sa mga kababaihan sa partikular. Alam niya kung ano ang kanyang ginagawa sa tuwing gumagawa siya ng krimen. Wala siyang anumang senyales ng sakit sa isip. Sa paglilitis, detalyadong isinalaysay ni Halidan, ang kasintahan ng biktimang si Christopher Meyer, ang pag-atake noong Agosto twenty-seven, nineteen ninety-seven. Maswerte siyang nakaligtas matapos siyang saktan at abusuhin ni Resendiz, ngunit hindi pinalad ang kanyang kasintahan. Ang mga pahayag ni Halidan ay patuloy na napuputol dahil sa kanyang pag-iyak. Bukod kay Halidan, mahigit dalawampung pang testigo ang dumalo sa korte upang magpahayag laban sa mga gawain ng salarin na ito. Sa huli, matapos ang walong araw na paglilitis, inihayag ng hurado ang kanilang hatol. Si Resendiz ay napatunayang nagkasala ng sadyang serial killing, walang anumang nakakagaang na pangyayari, at hinatulan siya ng pinakamataas na parusa. Noong Hunyo twenty-seven, two thousand six, ang serial killer sa riles ng tren ay isinailalim sa parusang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Bago ang pagbitay, tinanggihan ni Resendiz ang kanyang huling pagkain at biglang nagsimulang tumulo ang kanyang mga luha. Nararapat sa akin ang lahat ng ito. Nagpahayag ng pagsisisi si Resendiz at humingi ng kapatawaran. Ngunit huli na ang lahat.
Alas siyete twenty-eight ng gabi, binawian ng buhay si Angel Maturino Resendiz na nagtapos sa kasong nagdulot ng takot sa mga mamamayan ng Amerika. At iyan ang kwento natin ngayon. Ano ang masasabi ninyo sa kasong ito? Ano sa tingin ninyo ang salarin sa riles na ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba para tayo ay magtalakayan. Lubos naming pinapahalagahan at pinasasalamatan ang inyong panonood hanggang sa puntong ito. Huwag kalimutang i-like ang video para tulungan kami. Maraming salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli.